Gusto ko isipin na ano yan, positive thinking, na yung 130 million aabuti natin yan. Hey, man, siya ka na eh. Kailangan talaga. And ito ngayon, ang mga taga Assumption Antipolo, ina-announce nila na yung multi-purpose building nila, bukas po para sa lahat ng nangangailangan ng matutulian for tonight and in the coming days. At ang Antipolo, all the students there na mga naging biktima ng ating bagyong ondoy, dinubuksan nila ang kanilang eskwelahan to help each other. Parang mm -hmm. it's assumption, adopt a family. Mm -hmm. Ang Magnolia Water of San Miguel, 5,000 additional cases ang padadala sa atin. Boss Ramon Ang, kung nanunood ka ngayon, pinasabi po ng aking boss na si Tita Cory vidanes kailangan din po namin ang inyong mga truck dahil mm -hmm. nag-uumapaw ng ating mga warehouse. So sana kasabay natin yung mga truck nila bukas habang namimigay para diretsyo na hindi na kailangan i-repack pa. Balat kayo lahat ang buhay sa mundo Thank